Caloocan tayo ngayon, mga kababayan. Lugar na puro motor, mga kababayan. Masikip na, puro parking pa ng motor. Ito yung lugar na nakakatakot, mga kababayan, puro motor. Sikip na lugar pero grabe. <clears throat> Parang kabute ang mga motor dito, mga kababayan. Ito, 10 Avenue. Andi dito yung sentro ng motor, mga kababayan. Lugar na madilim. Kaya tinatawag tong ano, Province of Caloocan kasi nga tulad niyan nakikita nyo sa mga gilid. Motor na mga nakaparada, kabilaan pa. Masikip na kalsada pero ang daming nakaparada. Ayan, shoutout sa iyo, Dos Pinson. Nasa 10 Avenue to, mga kababayan, dating lumang City Hall kung tawagin.
Pansinin nyo naman, iba kulay ng Grabe dito yung mga motor. Ito, Mabini. Ayan, sentro ng e-trike. O, di ba? Gabi na, traffic pa din dito sa 10 Avenue. Province of Caloocan. Talaga naman, motor, e-trike. Wala na, hindi na mababago tong lugar na to. Lalo lumalala, mga kababayan. Dadaanan natin dito yung ospital ng Caloocan. Ayan, oh, may mga parang mobile. Hindi naman yan ambulansya, mga kababayan. Dati nung araw, maluwag dito, bawal pumarking dito. Ngayon, tingnan nyo naman. National Road, pero puro parking ang nasa kalsada. Ayan. Ayan. Nico Di Kuya, ano? Nico Di Kuya, shoutout sa'yo. Sa Caloocan tayo. Nico, ayan, nasa Caloocan tayo. Ito yung mga lugar na dating bawal pumarada, mga kababayan. Pero ngayon, pinaparkingan na. Kasi parang wala namang ano yung Caloocan kasi parang walang towing. Saka laging traffic dito. Ito, traffic na, oh. Di ba? Traffic dito palagi. Ayan, Nico Di Kuya, shoutout sa'yo. Saka kay Dos Pinson. Ayan, tingnan nyo naman. Gabi na, pero traffic pa din dito sa Fifth Avenue.
Ayan, para makita nyo, ang haba oh. Kasi nga wala ditong ano, yung mga traffic enforcer dito. Andun sa may tinabi nyo na, mga nagpapahinga na sila. Kuya-kuya ko, inatrabaho mga kababayan. Dadaanan natin dito mga kababayan yung ano, Maypajo Caloocan, dadaanan po natin. Sa way na to, dadaanan po natin. Kaya dito laging traffic kasi nga gawa ng ang e-trike dito talagang isang damukal na. E-trike motor, yan. Papansinin natin dito yung mga motor, wala. Sobrang dami. Biruin mo yan, ang haba, ang tagal ng stoplight natin dito. Yan, ganun dito pag dito kayo dadaan at nagmamadali kayo, iikot ang puwit nyo dito. Dahil ang tagal ng stoplight ditong mag-go. Ayan, hindi gumagalaw oh. Di tulad nung araw na maganda dito dumaan dati, pero ngayon wala na, lalong nabulok ng Caloocan. Grabe mga kababayan. Dadaanan natin dito, makikita nyo naman, sentro ng e-trike, Maypajo Caloocan, sobrang dami. Kasi dito dapat bawal dito yung e-trike sa way natin na to kasi ano to, National Road. Dati naman bawal talaga dito kahit tricycle, pero ngayon di natin malaman kung anong batas ang meron sa Caloocan. O tagal, halos hindi na umuusad oh. Kung masakit pa yan. Kung kailan nakago, dadaan yung ambulansya, yan, natrap na tali, natuluyan na tayong natrap. Wala kasing nag-a-assist sa stoplight mga kababayan, kaya gabi-gabi ganito dito. Halos parang parking lot pala to paggabi. Tama nga yung sabi ng ibang mga motorista, pag dito ka dumaan, lalo na kung emergency at hindi ambulansya ang dala-dala mo, patay ng pasyente mo bago ka makalagpas dito.
Kasi walang nag-a-assist dito. Ano to, mga kababayan, Fifth Avenue, corner Mabini, Caloocan. Yan, sana mabigyan ng pansin to ng taga Caloocan, yung mga traffic enforcer sa gabi. Sana mag-assist naman kayo dito kasi pag ganito, may emergency, makakaperwisyo to kapag emergency yung dadaan, may hospital pa man din dito. Kaya sa mga hindi nakakaalam, mga kababayan, ano to ang hospital dito, kabilaan pag Fifth Avenue. Kasi sa may Pajo, Caloocan, may hospital dyan, yung Martinez. Pag kumaliwa ka naman dito sa Fifth Avenue, papunta ng going to Malabon, mayroon ditong ano, yung hospital ng Caloocan, mga kababayan. Eh, pero pag ganito yung stoplight, parang parking area na. Ah, wala, walang mangyayari. Patay na pasyente mo pag dito kayo dumaan. Kaya siguro nakikita nyo naman ilang minuto na tayo dito. Mukhang walang balak baguhin. Kaya kawawa dito yung mga ano, yung mga motoristang bumabiyahe, mga kababayan. Di na gumagalaw, oh, pansinin nyo. Napakatagal. Kaya sana yung mga traffic enforcer ng Makain ng Caloocan, maglagay naman kayo dito sa Fifth Avenue. Hindi yung nandoon kayo sa monumento lahat eh. Tandaan nyo, may pera din dito pag medyo magaling ka dumiskarte. Kasi kawawa naman yung mga motorista, biruin mo tulad nito, oh. Hindi na gumagalaw. Para tayo nitong ano. Eh, kung bawat paggugo yung stoplight, eh, may dadaan na ambulansya, i-stopin tayo dito ba? Ayan, awa ng Diyos, gumalaw. Oh, stop, ilang sasakyan lang ang tumatawid. Ayan na, medyo natanaw na natin, mga kababayan. Salamat, Nico Dacuya. Saka kay Dos Pinson. Ginabi na tayo.
<coughs> Dadaanan natin Maypajo, Caloocan. Titingnan naman natin yung mga e-trike na makukulit. Siya nga pala, yung ibang mga tirador dito sa ano, mga taga Caloocan, yung dito sa may bandang Tuna, dumadayo daw sa Tondo ngayon. Kasi nga naman dito, wala ka makikita dito barangay na nag-iikot-ikot eh. Sa Caloocan, madalang. Di tulad sa Maynila, gising ang barangay ng Maynila. Kadapat siguro talaga sa Caloocan, mga kababayan, yung mga e-trike dito, bigyan ng ano, parehistro nyo to Mayor Along. Kasi talagang ginagamit sa pagnanakaw yung ibang e-trike dito sa gabi. Madali nga naman makatakbo dahil hindi nag-iingay ang e-trike, tahimik na tumatakbo. Eh, nasa ano tayo? Patawid na. Pangalawa lang, eh, pangatlo tayo sa pila. Sana makatawid na tayo. Ang tagal. Para makita nyo yung balasa ng e-trike sa kabila. Sa along Maypajo. Diyos ko po, ganito pala dito sa stoplight na to. Busta gasolina mo bago ka makatawid. Masusundan mo pa yung mga jeep na, ayan, tingnan nyo naman yung mga motor to. Makarami, kabilaan pa. O, di ba, e-trike, o. Pwede ba yan dito? Sali-salisi. Dito pinakamahirap dumaan sa gabi. Kasi ang motor talaga dito, mga kababayan, napakarami.
Eh, mga e-trike sa gilid, oh. Oh, di ba? May pilahan na dito. Pero kung tutusin, mga kababayan, bawal yan dito. National Road to eh. Pinapatay na nila yung mga biyahe ng jeep. Kaya malapit na tayo sa Maypajo, Caloocan. Ito na, Maypajo na. Sentro ng mga e-trike, mga kababayan. Tingnan nyo naman yung mga e-trike dito, ayan o. Diba? Napakarami dito ng e-trike eh. Lalo na pag pumasok ka dyan sa looban. Ayan, may pila ng e-trike sa gilid, oh. Oh. Ayan, yung mga makukulit na e-trike dito, dapat hinuhuli nila yan. Oh, ito sa harap natin, di ba? Oh. Mga walang alam sa kalsada, tingnan nyo naman yan, oh. Oh. Di malaman kung saan pupunta, oh. Sumasalubong, oh. Di ba dapat ano dyan? Maging aware yung taga Caloocan dyan, yung mga namumuno. Kasi nagko-cause ng traffic dito, oh. Ginagawa nila laruan yung e-trike eh, mga kababayan. Ay, nako. May stress ka lang dito, mga kababayan, pag dito kayo dumaan. Kaya mas maganda, iwas-iwasan nyo tong lugar na to pag dadaan kayo, pag uuwi kayo. Mag-aalas 9 na. Kaya nakalagpas na tayo ng may Caloocan, Maypajo.
Ito, Maynila na to. Boundary ng Maynila, Caloocan to. Eh, magkakarga tayo ng gas. Tapos na yan? Tapos okay na yun? Tapos ha? Abot? Di pa? Okay. 900. Eh, 900.
Full tank. 9.
Oh, ayan yung poging magkakarga. Oh.
Shout out. Shout out sa inyo, guys.
Ay, shout out. Oh.
Boss Amo Ramson.
<laughs> Ayan, 900.
Boss. 900.
Ayan yung gas natin, 52.60. Super.
900 ang lagay.
Ay, ayan lang yung gastos natin mga kababayan maghapon, 900. Tinakbo natin. Tinakbo natin 160 kilometers.
Ito yun, loob.
Ayan. Tapos punta natin yung teller dito pangit. Ayan o, nasa loob oh. Uy, tinakpan. Ini-endorse ko nga yung gasolinahan nyo, tinatakpan mo mukha mo. <laughs> Ayan mga kababayan. Ayan mga kababayan, hanggang dito na lang tayo, no? Magbabayad tayo ng gas.